Bakit ako aamin na gusto kita eh halata mo naman?
Siyempre, kailangan pa rin natin mag-usap. May pagtingin ka sa akin, mahal kita. Siyempre, kailangan ko pa rin ng pruweba na tayo na para malaman ko na may karapatan na ako sa'yo.
Pagka ganyan, wala nang usap-usap, tayo na agad.
Tayo na agad? Wala nang bawian yan, ha? Ibig mong sabihin may karapatan na ako sa'yo? Love you. Sana maging tayo hanggang sa dulo. Sana maging matatag tayo sa anumang pagsubok sa relasyon natin. Iingatan kita at pahalagahan kita, mamahalin at ipagtatanggol sino man ang nais manakit sa iyo. Pagsilbihan kita at igagalang habang buhay.